Oh, yan o, may isa na. Ha?
Pero hindi naman sila laki.
Ayan mga parts, may pusit.
Kunin ko muna itong malaki.
Ayan o, tuminta ano.
Oh, nandiyan pa isa, nandiyan pa isa.
Oo.
Lagay mo sa panahon.
Oh. Ayan. Oh. Muswak-puswak pa. Mga parts, pusit. Oh, sumabit.
<laughs> Maliit ito. Doon na. Maano, mabit yung sima. Katag, katag. Eh.
Katag.
Tatlo agad.
<laughs> Ayan, isa. Yun, no.
Oh, ubos yung pamain, no?
Kumagat pa sila sa ano, no?
Ah. So, mafi. So, bete, rear. So, bete, 0, 1 mm, 2 mm, 3 mm.
Yon, what's up mga parts? Good morning, good morning. Ayan, so tayo naman yung magpusit. Welcome na naman sa ating panibagong episode mga parts sa ating cuttlefish hunting. Tsaka of course kasama natin yung partner natin. Ano?
Yon! Good morning mga igan. Isa na namang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome sa ating channel,
Yun, no?
Ymor TVPH, mga parts.
Tsaka of course, Pit Malong Igan TV yan.
<laughs> Yan.
Yan mga parts, oh. Ang dami ng ibon. So may mga maliliit na isda na.
Daming salinas, partner.
Oo. Maya maya ay uso na naman yung casting. Magpe-festa na naman dito yung mga ano natin. Mga OFW angler dito. Yan mga parts, may master din doon, dalawa namumusit din. So si partner nakalatag na. Yan no. Tsaka doon naman tayo, dugtong tayo doon mga parts. Ayan mga parts, dami kasi maliliit na isda kaya maraming ano, maraming ibon ngayon. Yun. Tsaka maya maya mga parts, update na lang sa ating huli. Alright. Yan mga parts, try nating hatakin yung ating ano, ang ating nilaan. Nilaan na bakra. Medyo maalon-alon ng konti mga parts. Yan o. Bakra natin. Oh. Walang laman.
Takan lang natin mga parts, tapos hagis lang ulit. Oops, parang may mahatak-hatak ah. Yun mga parts, wala. Ganun lang mga parts oh. Yan, tapos hagis lang. Lapit lang. Pero medyo umalo na mga parts. So check natin yung isa natin dito. Oops. Oh, mukhang mabigat to. Sumabit. Sabit pala. Hoy. Sabit o may huli? Sabit mga parts. Kailang sabit na tayo. Yun. Ano sabitan? Ay, tanggal. Tanggal sa pagkasabit. Ah. Tinira naman ng mga isda mga parts oh. Mga maliliit na isda. Ay, lapit naman nun. Hagis lang natin.
Dito mga parts, yung isa natin. Check natin. Ano, medyo maingay na yung dagat. Uy, nahulog na pala to. Yung shout out sa ating legendary rod. Ayan o. Ginawa na nating pangkalawit. Oh. Nahulog na pala to mga parts. Baka may laman to. Uy, meron nga. Oh. Ay. Tandaanin lang natin. Meron na ito mga parts. Ba, medyo maalon na. Meron mga parts. Sana makuha natin to. Bumibitaw. Ayan na mga parts. Ayan na. Ayan na siya. Ayan na siya. Malapit na sa harap natin. Malaki, malaki. Ayan mga parts oh. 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 Nano na yung bitoka. Grabe. Ayun mga parts. Wasak yung ano natin. Wasak yung pain natin oh. Pero may hook yan mga parts. Alright. Alright, alright. Dali na. Dali na mga parts. Ayan oh.
Yun mga parts, saka dalawa tayo.
شنو هذا؟
Katag.
ها؟
Katag, squid.
أكل هذا؟
Ayun. Yan mga parts, nakadalawa tayo. Gumilid. Sinalok natin, oh. Dalawa. Hindi natin nakuhanan. Dalawa mga parts, mga lalaki. Alright. Yun mga parts. Pusit mga parts. Na, dagdag sa ating dagdag sa ating nakawit. Ay, wala. Bumitaw. Ah, meron, meron. Ayan oh. Ano? Oh. Ay, binitawan tuloy. Hindi na hook mga parts. Kasi bumalik. Ayan, bumalik. Ayan, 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 kinuha. Oh. Kinuha, kinuha. Kawitin natin mga parts. Hindi siya na hook eh. May hook kasi ito mga parts. So, kawitin na. Kawitin natin. Ay, binitawan na naman. Ayan, bumalik. Balik-balik siya eh. No? Ayan oh. Ah. Binitawan. Ayan, ayan, ayan. Kulit ah. Okay, kain ka muna. Kain ka muna. <laughs> Babalik yan, babalik. Ano? Ba't hindi? May hook to, hindi siya na hook. Dali. Oo. Di. <laughs> Binugahan pa tayo mga parts. <laughs> Bumawi. <laughs> Medyo maliit lang may. Oo. Yan siya mga parts oh. Bumawi pa.
Grabe. <laughs> Oh, dinali tayo mga parts. <laughs> Yun mga parts, dinali tayo. Yun oh, tsura natin oh. Wow. <laughs> Grabe, timing nakaharap pala sa atin, bumuga. Bumawi mga parts. Bumawi yung pusit. Wala na ba? Ano po? Yun. Yun, what's up mga parts? Binugahan tayo. Wala, dito pa sa tenga. Tenga natin. Yan oh. Bumawi. Yan oh. Oh mga parts, kita mo yan. Binawi, binaano tayo. May hinanakit yung pusit natin na nahuli. Yan oh. Alright mga parts, nakatatlo na tayo. Yon mga parts. Ayan, so may ano pa pala tayo, may ilaw. Kasi medyo gabi tayo napunta dito mga parts, kaso wala tayong nakukuha, wala tayong nahuli. So dito na lang. So yun mga parts, update tayo. Mas lalong lumakas yung alon. Ayan oh. Medyo humangin ng konti, tsaka maalon-alon. So, medyo mahirap-hirap na yan kawitin pag may ano tayo, pag may huli. Ayan oh, may mga ibon oh. Kasi mga parts, marami talagang maliliit na isda. So baka mag ano na tayo, welcome naman sa panibagong episode sa ating casting. Ayan si partner nandun oh. So update muna tayo sa ating huli mga parts. Update muna tayo sa ating huli. Pakyat na ata. So dito unahin natin kay partner. Kay partner no. Partner. Kay partner, kay partner. Yan mga parts, nakaapat na yan oh. Apat na piraso na yan si partner. Ayan. Apat na piraso. Yun, ano. Tsaka yung huli natin nandun mga parts dahil doon nakalagay yung bakra natin. Lipat na lang natin mamaya.
Yan mga parts, yung nahuli natin. Ayan o. Tsaka ito mga parts. Ayan, ito yung bumuga sa atin oh.
Ang cute.
Ang cute.
Pero lakas bumuga.
Ayan mga parts, nasalok natin to kanina. Gumilid lang sila.
So, maganda sana ipain to.
Ayan, dalawa. Wala, wasak yung tiyan yan.
Kaso lang ano, naalo na.
Mga parts, sumalo na.
Sila.